Di ka na kay na swerte ano yan kung ano baklay-baklay ka.
Paglan.
Wala lang. Di ba?
No? Ni amta sa tunga sa lasang.
Lagi. Mura mag
Wa kay wa na mga balay we kay lasang kayo.
Pero pero unsa to kay purpose ani? Septic. Pero
Oh, gibutangan nila ko no.
Tana unsa ni?
Nakilid sa kuan ba? Nakilid sa sapa ngapat.
na lasang. Walay mga balay.
Way mga balay no.
Hmm.
Ang ano ilang butangan ani.
Pero
Lawom ra bang tubig.
pero dili po ni si kani siya, dili po ni karaan mit kay oh.
Ah, bago pa ni oh.
Oh.
Bago pa ni nakabilya.
Kabilya sa kuan ni.
Hmm, dili naman ni.
Oh.
Kani kuan.
Sa
Pero para unsa ka ni siya?
no.
So, natay na kuan karon guys oh, pero wa tay idea kung kaning kuan is para asa ni. Anong na yun ani? Tabay ba ni o unsa ba, pero namo say namo iyang kuan diri oh. So kani urag nabuak pa yun unsa ba?